Ang Parabula ng Nawawalang Tupa. Isang araw ay lumapit kay Jesus ang mga taong makasalanan at mga maniningil ng buwis upang makinig sa kanyang mga turo. Nakita ito ng Pariseo at mga tagapagturo ng kautusan, kaya sila ay nagbulong-bulungan. Nakikisama at nakikisalo daw umano si Jesus sa mga taong makasalanan. Nang marinig ito ni Jesus ay kanyang ibinahagi ang talinghaga ng nawawalang tupa. May isang lalaki na may 100 tupa, ngunit nawala ang isa. Iniwan niya ang 99 at hinanap ang nawawalang isa. Nang makita ang nawawalang tupa ay masaya niya itong pinasan saka umuwi. Pagdating sa bahay ay inanyayahan niya ang kanyang mga kaibigan at mga kapitbahay at sinabing, "Makipagsaya kayo sa akin dahil nakita ko na ang tupa kong nawawala." Makaraang ilahad ni Jesus ang talinghaga ay kanyang sinabi, "Magkakaroon ng higit na kagalakan sa langit dahil sa isang makasalanang tumatalikod sa kasalanan, kaysa sa 99 na matuwid na di nangangailangang magsisi." Ikaunang aral. Iwasan ang pagiging mapanghusga sa kapwa at ang pagpapalagay na ikaw o kayo lamang ang hindi makasalanan. Hindi kinalulugdan ng Panginoon ang ganoong pag-uugali. Ikalawang aral. Naparito ang Diyos upang hanapin at iligtas ang mga naliligaw ng landas. Kaya naman kung kumakatok siya sa iyong puso, ay iyo siyang pagbuksan.